Monique! Mga kasama, matagal-tagal na tayo magkakaibigan. Dapat, ang trato nyo sa akin, eh kapamilya. Di ba? <laughs> Pero sa nakikita kong talas at talim ng mga paningin ninyo, eh para bagang kakainin nyo ako ng buhay. Hindi nyo ako kalaban. Mahal ko kayo. Kaya ako nandito para makipag-areglo. Di ba, Niknik?
Bakit po ba kayo nagpunta dito?
Niknik naman! Alam na alam mo kung anong kailangan ko. Kailangan masara ko ang transaksyon na ito. Kailangan mapunta sa akin ang lahat ng mga titulo ng mga lupa ninyo.
Hindi namin pinagbebenta ang lugar na to, Boss Frank. Ilang beses po ba namin pag-uulit-ulitin sa inyo yon, Boss Frank?
Iba-iba ang mga problema at pangangailangan ng bawat pamilya dito. Kagaya na lang nitong si Aling Marie. Paliwanag mo sa akin, Monique, kung bakit binenta ni Aling Marie sa akin ang kanyang titulo, bahay at lupa. Paliwanag mo. Sa bagay, ganyan talaga buhay. Sino ba naman tayo para husgahan ang mga desisyon at pangangailangan ng pamilya ni Aling Marie? Di ba, Aling Marie? Pero kaya nga ako nandito para makipag-areglo at makipag-ayos, Monique. Para walang masaktan at walang mamatay. Kilala niyo naman si Boss Frank, di ba? Kung sino ako at kung ano kaya kong gawin. Ayusin natin to para walang masaktan. Pag-usapan natin ng maganda. Para everybody happy. Hindi lang naman ako makikinabang dito. Lahat kayo makikinabang din. Magkaayos na tayo dahil mahal kayo ni Boss Frank. Di ba, Niknik? Magkaayos na tayo, Niknik. Gusto ni Boss Frank, happy kayo lahat. Happy tayong lahat. <laughs>
Pasensya na. Wala na akong magawa, Monique. Kailangan ko talaga ng pampaopera sa anak ko sa probinsya.
Aling Marie, sana naman kinausap niyo muna kami. Pwede naman kami mag-ambag-ambag para kahit papano makatulong kami sa pinagdadaanan niyo.
Pare-pareho lang tayong mahihirap. Dadagdag pa ba ako sa mga pasakit ninyo?
Pero nangako ka, Aling Marie, na hindi-hindi natin ibibinta ang lupa at bahay kay Boss Frank, di ba?
Pasensya na. Kahit naman sino gagawin para sa pamilya nila, di ba? Kahit nga yung pangako, lulunukin mo para lang sa ikabubuti nila.
Okay lang yan. Si Aling Marie pa lang naman na nakumbinsi niya eh. Hanggat matatag tayong lahat, hanggat buo tayong lahat, hindi niya maitutuloy yung mga plano niya.
Tama.
Di ba?
Tama, tama.
Kaya ang gagawin natin, maninindigan tayo sa karapatan at paniniwala natin dito sa lugar na to. Hindi-hindi natin ibibigay sa kanya ang Barangay Padakdak.
Tama! Tama, si Niknik!